Hello mga lods, it's me again, JZ. For today's video, manguha tag Lumboy for the go. Wee! Uy, nakita mo itlog.
Hello, mga lods.
Hello madlang people, kanang wal, dili ba kayo hinog? Mga isang semana ni hinog na ni. Babalikan namin to kasi sila niluludokyo. Pero og makasabaan mi dire, <laughs> maluludokyo yun meron. <laughs> Oh, hindi pa siya kaayo hinog. Yee! Tagalog man dayon. Hello mga lods, nandito tayo sa Kawapasil sa may ano, Divine Mercy. Yan do yung Divine Mercy, mga lods. Tapos mga <laughs> dito tayo sa Divine Mercy. Papunta kami dito kasi manguha kami ng lumboy.
Hala ko po. Kaya talulupin.
Sa ilang Uncle Boy, manguha mig lumboy, Uncle Boy. Dito kami. Yon yung kasama ko si ano, Lucinda. Mga kami ng lumboy dito. Kuan, mananghid. Mga mig lumboy ha. Chunggoy.
Tapes!
Nandito kami sa ibabaw sa lumboy. Manguha kami ng saging dito. Manguha kami ng saging dito. <laughs> Strawberry. Strawberry. <laughs>